Hello mga kabatang helmet! Ayan, let's go. Aga-aga ha! Hindi na ako nakapag-upload kagabi. So ngayon tayo magre-react. Ito hindi ko na ito dapat papatulan mga kabatang helmet, pero hindi pwede kasi hindi patulan. Lalo na itong i-share namin sa inyo ni videographer. Nagkalat to sa TikTok. Pero ito muna. Yung nag-comment sa atin, nagagawaan lang natin yung about nga doon sa nagsasabi na ipagtanggol natin o gumawa tayo ng content for ano. Hindi po yung gawa-gawaan. Baka gusto nyo, iharap ko pa sa inyo, Madam Esperanza, kung sino yung nagme-message sa akin sa Telegram. And bago po kayo gumawa ng fake news and disinfo, alamin nyo muna yung totoo, di ba? Wala naman kayo sa sitwasyon eh. Dahil ako talaga yung nakakaalam. Dahil ako nga yung mini-message nila. So anyway, highway. Sabi nga ni V P Leni, yung naging mali lang niya before, hindi niya pinatulan yung mga troll, yung mga disinfo. Basta nagtrabaho lang siya. Nagbigay lang siya ng serbisyo, pero ayun na nga. So ngayon talagang iaano natin yung mga yan, mga nagpapakalat na yan. Kailangan talaga tayo mismo, dahil alam natin yung totoo, alam natin yung katotohanan, kailangan sabihin natin, di ba? So ayan, Madam Esperanza, inuulit ko po. Kung gusto niyo po makausap sa Telegram, yung nagme-message sa akin, si Madison, oh, di ba? Pwede ko na maibigay yung number niya sa'yo. <laughs> Para to see, ano, di ba? Sabi niyo nga, to see is to believe. Oh. Kayo na po yung mag-message sa kanya at tanungin. And, yung sinasabi niyo po na baka makita niyo ako na pumipila sa mga ayuda. Never po akong pumila sa ayuda dahil ako po yung mismo nagbibigay ng paayuda. So baka kayo po mismo ang pumila sa mga nagpaayuda namin. Nakakaloka lang kayo. Wala na kayong mabato. Wala na kayong mabatong paninira kay V P Leni. Basta, pag sa tingin nyo, oo nga pala, ito pala, Madam Esperanza. Kasi sinasabi nyo pong galit kami kay B B M. Una sa lahat, nire-respeto pa rin namin siya dahil siya pa rin yung pangulo, di ba? Siya yung inupo nyo, siya yung pinili nyo, siya yung niluklok nyo. So, karap, so may responsibilidad po tayo na respetuhin pa rin siya dahil wala tayong magagawa dahil siya pa rin yung pangulo, siya yung pangulo, di ba? Pero, may mga instances na kailangan din natin siyang tapikin kung may nakikita tayong hindi tama sa ginagawa niya. Dahil una sa lahat, pinapasweldo natin siya galing sa tax natin. Yung binabayad natin sa mga politiko nakaupo na yan, galing po yan sa tax natin. Ha? So may karapatan din tayo na tumapik, uh, magsalita. Kung may nakikita, may nakikita tayo hindi tama, may nakikita tayong mali. Okay? Pero hindi ibig sabihin no, na pag tinapik natin o nagsalita tayo sa mga nakikita natin hindi tama or mali, eh, kumakalaban tayo or nagagalit tayo. Kasi nire-respeto pa rin natin sila. Dahil no choice tayo, sila yung nakaupo, di ba? O anyway, highway, ito nga mga batang helmet.
Sa TikTok, super nagkalat ito. Never nating narinig si V P Leni about dyan. Never nating narinig na nagbigay ng komento si V P Leni about dyan sa issue na yan. So, yan yun, nagsisirculate ngayon sa TikTok mga kabatang helmet na kailangan natin i-debunk. Kasi disinformation yan, fake news, and parang ginagamit pa yung picture ni V P Leni, di ba? For clout. Anong, anong ugali yan? Anong pag-uugali yan? So, ayan mga batang helmet. Kaya sabi ko, hindi pwedeng hindi ako magre-react kapag may mga ganito nagko-comment na sa atin kasi sa TikTok, super laganap na laganap sila. Ang dami nila. Kaya hindi ako magtataka bakit kailangan talaga maglabas din ng yung kabilang kubol, yung kadiliman o yung kasamaan man na partido, kailangan nila maglabas ng mga rebat nila. Dahil yan nga yung nagsisirculate sa TikTok. Pero ayan nga mga kabatang helmet, tulungan niyo po kami na anuhin yan dahil hindi naman totoo yan, disinformation yan, fake news yan. And wala naman kayong narinig anything about V P Leni. Diyos ko, nagbibigay nga lang ng serbisyo si V P na kahit hindi naman talaga niya tungkulin yan dahil siya siyang private citizen, eh patuloy pa rin siya nagbibigay ng serbisyo para sa ating mga kababayan. Tapos sisiraan nyo pa, gagawin nyo pang content para lang for clout. O basta mga kabatang helmet, if nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga in-upload ko namin ng videographer. At sa labas na naman ako kasi magpapaligo na naman tayo ng mga kababayan natin. O basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!